Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pinakabagong game ng kupunan ng Barangay Ginebra at ito ay kontra sa kupunan ng Northport Batang Pier. Game 5 to mga ropa ng semifinals ng PBA. At dito sa game na to mga ropa, sobrang ganda performance na naman ang pinakita ng kupunan ng Barangay Ginebra. Same doon sa games 1, 2, and 3 mga ropa, dinurog at nilampasan naman ng kupunan ng Barangay Ginebra ang kupunan ng Northport Batang Pier. Walang kahirap-hirap mga ropa.
Pa.
Pinataob lang ng kupunan ng Barangay ang kupunan ng Northport at dahil dito sa panalo na to mga ropa, abante na sa finals ang kupunan ng Barangay Ginebra. At sa finals mga ropa, naghihintay sa kanila ang kupunan ng Talk and Text Tropang Giga. 3 times sa charm mga ropa, pangatlong beses na to maghaharap ang kupunan ng Barangay Ginebra at ang kupunan ng Talk and Text sa may finals.
3.
Ngayon mga ropa, sobrang gandang diskarte nga ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra para lampasuhin lamang ang kupunan ng Northport Batang Pier. Isa-isa na tumimay natin ang ginamit na diskarte ni Coach Tim Cone dito sa game na to para talunin ang kupunan ng Northport dito sa may Game 5. Ito ang game analysis at breakdown. Barangay Ginebra versus kupunan ng Northport Batang Pier, Game 5. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito muna tayo magsimula sa may first five ni Coach Tim Cone dito sa game na to. Starting point guard niya dito mga ropa, Scottie Thompson. Shooting guard niya dyan, si Stephen Holt. Ang kanyang mga forwards dito mga ropa is Justin Brownlee, at the same time si Troy Rosario. At ang starting center dito mga ropa ay walang iba kundi si Japeth Aguilar. At tignan naman natin yung depensa ang ginamit dito ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa.
R.
Dito sa may unang yugto ng laro mga ropa, naka-zone defense dito ang kupunan ng Barangay Ginebra. Kitang-kita natin dito mga ropa na kung saan yung player dito ng kupunan ng Northport nandun sa may loob, sa may ilalim. Nag-send ng double team dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa para mapigilan yung opensa dyan ng kupunan ng Northport doon sa may ilalim.
Inig.
Bitan ng kupunan ng Barangay Ginebra yung defense nila doon sa may ilalim. Pinipressure nila yung ilalim ng kupunan ng Northport Batang Pier. Pero dahil naman dyan sa double team na yan ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, nagkaroon ng option dito ang kupunan ng Northport Batang Pier para i-kick out yung bola dito sa may left side corner 3-pointer. Yun naman ang naging problema ng kupunan ng Barangay Ginebra dito sa possession na to mga ropa. Walang nag-close out agad-agaran na player ng kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may left side corner 3-pointer. May nag-close out nga mga ropa pero huli na ang lahat dahil napukol na ang 3-pointer dito sa may left side. Ang resulta niyan mga ropa, pasok ang 3-pointer na to para sa kupunan ng Northport Batang Pier. Basket is good. Yun mga ropa, ang ginamit naman ng depensa ng kupunan ng Northport Batang Pier ay zone defense din, katulad ng ginagawa na sa kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataon na to mga ropa, nandoon din sa ilalim ang kupunan ng Barangay. Kitang-kita natin na nag-send ng double team dito. Nag-send ng double team dito si Kadeem Jack mga ropa, yung import ng kupunan ng Northport Batang Pier.
Dito.
At dahil sa double team na yan mga ropa, hindi naman yan inaasahan ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Tabra.
Tuloy ang inabot dito ng kupunan ng Barangay. At dahil sa tapal na yan mga ropa, defense turns to offense para sa kupunan ng Northport Batang Pier. Doon sa kabilang banda mga ropa, ang gandang move pa ang ginawa dito ni Kadeem Jack. At the same time mga ropa, mayroon din kasing set na screen dito sa may gitna para hindi makapag-close out defense dyan ang kupunan ng Barangay. Resulta nito mga ropa, easy 2 points para kay Kadeem Jack. Basket is good. Ngayon mga ropa, take note. Dito sa first quarter, dito lang dumikit ang kupunan ng Northport Batang Pier sa score kontra sa kupunan ng Barangay Ginebra. Dahil doon sa third quarter mga ropa, doon na na-figure out ng kupunan ng Barangay Ginebra at ni Coach Tim Cone kung paano basagin ang gameplay na ginagawa ng kupunan ng Northport Batang Pier.
Ra.
Ito naman mga ropa, dito naman tayo sa possession ng kupunan ng Barangay. Sa pagkakataon na to mga ropa, si JB32 ang may hawak ng bola para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Sinetan siya ng high screen dito ni Japeth Aguilar mga ropa. Favorite play nila yan mga ropa. Ngayon ang nag-respond dito sa depensa ng kupunan ng Northport Batang Pier, yung import na si Kadeem Jack ay kitang-kita natin dito na naka-zone defense doon sa may gitna. Naka-drop defense, naka-drop coverage siya dito nung ginamitan na ng screen ni JB32 dito ang kanyang defender. At dahil sa zone defense yan mga ropa, sa may drop coverage na yan ni Kadeem Jack, kitang-kita natin dito mga ropa, may option pa nga sana dyan si JB32 para sana ipukol ang 3-pointer dito mga ropa kasi malayo talaga ang agwat nila ni Kadeem Jack kasi nga sa drop coverage na ginagawa ni Kadeem Jack.
R. 2.
Pero ang ginawa dito ni Justin Brownlee mga ropa, inatake niya dito sa may mid-range, tinantya niya ang depensa dito ni Kadeem Jack at napansin niya mga ropa, medyo mabagal talaga si Kadeem Jack. Hindi makakahabol sa kanya dito in case na umatake or tumira siya dito sa may mid-range. Pansin na pansin naman natin dito mga ropa, parang nagtitinikling lang yung lateral dito ni Kadeem Jack at nilaro lang yan ni Justin Brownlee.
Pansin
Sabay simpleng-simple lang mga ropa, pukol ang mid-range jumper. Sa possession na to mga ropa, walang kahirap-hirap nakapagpundar, nakapag-ambag agad ng 2 points niya si Justin Brownlee dahil sa depensa ang ginawa na to ni Kadeem Jack.
dito
Basket is good para kay Justin Brownlee, easy money. Ngayon mga ropa, dito naman tayo sa possession ng kupunan ng Northport Batang Pier.
E.
Ang may hawak ng bola dito mga ropa ay yung import ulit ng kupunan ng Northport na si Kadeem Jack.
At
Dito mga ropa, ang matchup niya dito ay si Japeth Aguilar. Sa pagkakataon na to mga ropa, sinubukan ni Kadeem Jack ang depensa ni Japeth Aguilar.
yun nga
Mga ropa, access denied ang nangyari dito kay Kadeem Jack dahil harap-harapan siyang tinapal dito ni Japeth Aguilar. Ngayon mga ropa, ito ang nakita ko na isa sa butas kung bakit hindi manalo ang kupunan ng Northport Batang Pier kontra sa kupunan ng Barangay Ginebra. Mismatch sa import mga ropa, ang kupunan kasi ng Northport Batang Pier, ang import nila ay sentro at may pantapat yan ang kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa sa katauhan naman ni Japeth Aguilar.
R.
Mga ropa, ang import naman ng kupunan ng Barangay Ginebra San Miguel ay si Justin Brownlee na kayang magdala ng bola. Walang pantapat ang kupunan ng Northport Batang Pier sa depensa against kay Justin Brownlee. Samantalang ang kupunan naman ng Barangay Ginebra ay may pantapat sa import ng kupunan ng Northport Batang Pier sa katauhan naman ni Japeth Aguilar. Para sa akin lang mga ropa, kung match up sa match up, kahit na maraming puntos ang ginawa dito ni Kadeem Jack dito sa game na to, mismatch sa import mga ropa. Ngayon mga ropa, dito naman tayo sa possession ng kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataon na to mga ropa, nag-pick and roll gameplay dito ang kupunan ng Barangay. Si RJ Abarrientos na nagmamando ng bola dito para sa kupunan ng Barangay Ginebra.
Bra.
Sinita naman siya ni Japeth Aguilar ng screen dito sa may top of the key at ginamit naman ni RJ Abarrientos sa screen na yan mga ropa. Na-attract niya dito yung dalawang defenders sa kupunan ng Northport Batang Pier at nag-roll na din si Japeth Aguilar papunta doon sa may ring. May close-out defense naman dito ang kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa. Yun nga lang mga ropa, iniwas si Japeth Aguilar dito yung bola doon sa may defender ng kupunan ng Northport. Resulta tuloy na to mga ropa, good finishing para kay Japeth Aguilar, basket is good para sa kanya. Sa possession naman ng kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa, again, si Kadeem Jack ang may hawak ng bola dito.
Sa
At ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, nag-send sila ng double team kay Kadeem Jack. Yun nga lang mga ropa, na libre yung player ng kupunan ng Northport Batang Pier doon sa may ilalim. Wala siyang bantay doon mga ropa.
Kaya pasa lang ni Kadeem Jack doon sa may ilalim.
Easy.
2 points kaagad na napundar dyan ng kupunan ng Northport Batang Pier. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, dito sa first, second quarter, di kita lang ang laban, at doon nga sa third quarter, bumaklas ang kupunan ng Barangay Ginebra. Doon na na-figure out ni Coach Tim Cone kung paano basagin ang depensa at ang opensa ang ginagawa ng kupunan ng Northport Batang Pier. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. At sa senaryo na to mga ropa, again si RJ Abarrientos na naman na may hawak ng bola para sa kupunan ng Barangay Ginebra. At sa pagkakataon na to mga ropa, sineta na naman siya ng screen dito ni Japeth Aguilar. Again mga ropa, pick and roll gameplay na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay. Veteran sa veteran si RJ Abarrientos mga ropa. Na-attract niya dito yung dalawang defender ng kupunan ng Northport Batang Pier. Nag-roll na si Japeth Aguilar pupunta doon sa may ring. Pasa ni RJ Abarrientos pupunta kay Japeth Aguilar mga ropa. Yun nga lang mga ropa, yung close out defense dito ng kupunan ng Northport Batang Pier ay higit na mas matangkad dito si Japeth Aguilar. Kaya parang nilagay lang ni Japeth Aguilar yung bola sa may ring. Ang napundar kaagad dyan ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa ay easy 2 points para sa kupunan ng Barangay. At sumunod dito mga ropa, nabigyan ng bola si Troy Rosario doon sa may poste. Walang double team na sinend dito ang kupunan ng Northport Batang Pier. Kaya pagkakataon na dito ni Troy Rosario mga ropa para gumawa ng move. Ang ginawa naman ni Troy Rosario dito mga ropa ay inatake niya na ang defender dito ng kupunan ng Northport Batang Pier. Dahil nga walang double team dyan mga ropa, resistance sa mahigpit ang kupunan ng Northport Batang Pier.
Walang
Kinapitalize ni Troy Rosario mga ropa. Easy 2 points tuloy ang napundar dyan ni Troy Rosario. Basket is good. Sumagot naman dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa doon sa pasa nila sa ilalim.
kay Kadim.
Jack at agad-agaran naman naiwanan sa depensa dyan si Japeth Aguilar. Kaya nangyari dito mga ropa, slam dunk na naman ni Kadeem Jack. Basket is good para sa kanya. Yun nga lang mga ropa, bumawi dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataon na to mga ropa, si Jamie Malonzo ay pinasok na ni Coach Tim Cone. Again mga ropa, 1 on 1 lang dito. Walang help defense dito ang kupunan ng Northport Batang Pier. Kaya nagawa ni Jamie Malonzo dito ang gusto niyang gawin. Tinirahan niya harap-harapan dito sa may mid-range ang depensa ng kupunan ng Northport Batang Pier. Resulta nito mga ropa, 2 points na naman para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Basket is good. Grabe nga agad yung impact na ginagawa ni Jamie Malonzo pagpasok sa kanya ni Coach Tim Cone mga ropa. This time, good penetration naman ang ginawa niya sa defense sa kupunan ng Northport Batang Pier. Sabay kick out niya ng bola dito sa may left side corner 3 pointer.
Papunta
Kaya kay RJ Abarrientos mga ropa, at ang nangyari dito, good close out naman ang ginawa dito ng kupunan ng Northport Batang Pier. Yun nga lang mga ropa, pinanis dyan ni RJ Abarrientos yung close out defense na ng kupunan ng Northport. Pasok ang 3-pointer dito, long range bomb ni RJ Abarrientos, basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, ang laking impact talaga ang ginagawa ni Jamie Malonzo. At sa pagkakataon na to mga ropa, ang laking impact talaga ang ginagawa ni Jamie Malonzo.
at
Sulit na sulit yung minuto sa kanya na binigay sa kanya ni Coach Tim Cone. Sa pagkakataon na to mga ropa, ilang offensive rebound ang nagawa dito ni Jamie Malonzo.
so
Kahit nga hindi niya naipasok yung mga tira na yan mga ropa, pero still, offensive rebound yan mga ropa, hustle yan, kitang-kita natin sa pinakita niya. At ang nangyari dito mga ropa, yung tip in, ang end game ng bola dyan mga ropa ay naipasok ni Troy Rosario, basket is good. Ito naman mga ropa, sa pagkakataon na to, transition offense sa kupunan ng Northport Batang Pier. Agad-agaran binigay yung bola kay Kadeem Jack. Kitang-kita naman natin dito mga ropa, wala si Japeth Aguilar para kay Coach Tim Cone mga ropa, kaya kinapitalize to ng maigi ni Kadeem Jack.
sa loob
Walang dedepensa sa kanya doon sa may ilalim. Inatake niya ngayon ang depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa.
Kahit na may close defense yan ang koponan ng Barangay Ginebra.
Higit
Naman na mas matangkad yan si Kadeem Jack mga ropa, kaya nakapag-make siya ng tira dito. At ang resulta niyan mga ropa, basket is good para kay Kadeem Jack. At ito naman mga ropa, sa pagkakataon na to, possession dito ng koponan ng Barangay Ginebra.
at si
RJ Abarrientos ang may hawak ng bola dyan mga ropa. Ito perfect example to. Sinata ng high screen dyan si RJ Abarrientos mga ropa. Naka-drop coverage nga diba dito si Kadeem Jack. Kinapitalize niya ni RJ Abarrientos mga ropa ang drop coverage na yan. Agad-agaran niyang ginamit yung screen dito at pinukulan niya ng mid-range jumper dito si Kadeem Jack. Dahil nga sa drop coverage si Kadeem Jack mga ropa, nagkaroon ng enough space dito si RJ Abarrientos para pumukol ng mid-range jumper. At ganun nga ang ginawa dito ni RJ Abarrientos mga ropa. Panis naman dyan ang depensa ni Kadeem Jack. Basket is good para kay RJ Abarrientos. Easy easy lang sa kanya, basic na basic. Bumawi naman dyan si Kadeem Jack mga ropa doon sa kabilang banda. Sabi ko nga sa inyo, wala si Japeth Aguilar sa court para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Kinapitalize again yan ni Kadeem Jack mga ropa. Nakapagpundar na naman siya dyan ng easy 2 points dahil wala makasabay sa kanya doon sa may ilalim. At nakatirada pa ang kupunan ng Northport Batang Pier dito mga ropa ng 3-pointer. This time naman sa may left side court 3-pointer. Kahit na may close-out defense yan ang kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, pero yung close-out defense na yan, bali wala yan sa kupunan ng Northport Batang Pier. Panis dito ang depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra. Basket is good para sa kupunan ng Northport. Ito naman mga ropa, si JB32 ang may hawak na bola dito para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Kitang-kita naman natin dito mga ropa, naka-zone defense nga dyan ang kupunan ng Northport Batang Pier. Sinubukan naman ni Kadeem Jack dito na mag-send ng double team kay Justin Brownlee. Pero yun ang pagkakamali niya dyan mga ropa dahil si Troy Rosario ay nag-aabang lang ng opportunity doon sa may ilalim para mapasaan ni Justin Brownlee. Nung nakita na ni JB32 na nag-send ng double team dyan si Kadeem Jack, yun na yung signal mga ropa para ipasa kay Troy Rosario yung bola doon sa may ilalim. Libreng libre si Troy Rosario mga ropa dahil si Kadeem Jack ay nag-double team kay Justin Brownlee. Resulta nito mga ropa, 2-pointer para kay Troy Rosario. Walang kahirap-hirap na padali ang kanyang trabaho dyan. Basket is good. Sa pagkakataon naman na to mga ropa, handoff lang ng bola dito ni Troy Rosario dito sa may 3-point area kay RJ Abarrientos. Kitang-kita naman natin dito yung defender ni RJ Abarrientos na lumipad doon papunta sa may left side.
Parang
Medyo OA naman dito yung defender ni RJ Abarrientos mga ropa. Masyadong malayo ang kanyang pinuntahan dito sa may left side. Tendency outcome tuloy niyan mga ropa. Open na open na si RJ Abarrientos sa may 3-point area dahil sa handoff na yan na bola ni Troy Rosario. Resulta niyan mga ropa, 3-pointer para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Walang kahirap-hirap. Basket is good. At dito sa senaryo na to mga ropa, nag-free throw dito si Troy Rosario. Yun nga lang, mintis ang free throw dito ni Troy Rosario. Pero yung offensive rebound mga ropa, nakuha dyan ni Jamie Malonzo. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, grabe ang impact na ginagawa ni Jamie Malonzo para sa kupunan ng Barangay. Hassle mga ropa, at dahil dyan, nakakuha siya ng easy 2 points again para sa kupunan ng Barangay. Basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, bumulusok na sa opensa ang kupunan ng Barangay. This time na naman mga ropa, si Stephen Holt naman ang nag-ambag dyan para sa kupunan ng Barangay. Inatake, penetrate niya lang ang depensa dito ng kupunan ng Northport Batang Pier mga ropa. Successful penetration naman yan para kay Stephen Holt. Resulta nito mga ropa, easy 2 points para kay Stephen Holt. Basket is good, no problem.
Pagkatapos
Tapos pa niyan mga ropa, sinundan pa to ng good penetration na ginawa dito ni RJ Abarrientos, mga ropa. At eventually, mga ropa, nag-end up yung bola dito sa kamay ni Justin Brownlee. Bumukol siya ng 3-pointer, mga ropa, pasok ang tira dito ni JB32. Harap-harapan sa depensa ng koponan ng Northport Batang Pier. At hindi pa nagpaawat yan ang koponan ng Barangay Ginebra, mga ropa, this time. Fast break naman dito ni Scottie Thompson. Walang resistance yan ang koponan ng Northport Batang Pier. Easy 2 points naman para kay Scottie Thompson. Basket is good. At sa pagkakataon na to, mga ropa, nagkaroon ng 1-on-1 doon sa may ilalim sa may paint.
Good.
Scottie Thompson dito, walang help defense dito ang koponan ng Northport Batang Pier. Kaya ang ginawa ni Scottie Thompson dito, mga ropa, kinapitalize niya ang pagkakataon para galawan ng depensa ng koponan ng Northport Batang Pier.
Ayan.
Successful penetration naman yan kay Scottie Thompson, mga ropa. Nakakapagpundar siya dyan ng 2 points sa 1-on-1 na yan. Basket is good. At eventually, mga ropa, tinambakan na ng koponan ng Barangay Ginebra ang koponan ng Northport Batang Pier. Hindi na nakahabol dyan ang koponan ng Northport. Dahil sa panalo to, mga ropa, abante na sa PBA Finals ang koponan ng Barangay Ginebra at makakaharap ulit nila doon ang koponan ng Talk and Text Tropang Giga.
Port.
Ngayon, mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game na to ng koponan ng Barangay Ginebra? Panalo sila kontra sa koponan ng Northport sa serye na to. Abante na sila sa finals. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.